Hindi ka nila nililimot, binubura ka nila. Episode 4. Sa paaralang ito, hindi ka lang pwedeng mawala. Pwedeng gawin ng iba na parang hindi ka kailanman nag-exist. Hindi na ako pumasok sa klase kinabukasan. Sa halip, pinuntahan ko si Liam. Hindi siya bumalik sa school, pero may nakakita raw sa kanya sa may abandoned annex building, isang lumang wing ng campus na sarado na mula pa noong sunog years ago. Noong una, ayaw ko. Pero sa dami ng tanong na wala pang sagot, ako na rin ang nagtulak sa sarili kong hanapin siya. Pagdating ko sa annex, tahimik. Kahit anong lakas ng hangin, walang gumagalaw. Pinilit kong pumasok sa tagiliran, sa may basag na bintana. Amoy alikabok, may luma pang projector, may mga upuan na hindi inalis. At doon sa dulo ng koridor, nakita ko si Liam, nakaupo, naghihintay. "Bakit kayo nandito?" tanong ko. Hindi siya lumingon agad. Tapos nagsalita siya pabulong. "Bago ka pa mabura, kailangan mong maalala kung bakit ka nabura." Hindi ko maintindihan. "Hindi ako nabura," sagot ko. "Andito pa ako." Tumawa siya, maikli lang. "Kasi hindi ka pa tapos." Bigla siyang lumapit at inilabas ang isang luma, gusot na papel mula sa bag niya. Isang printout. Student list ng 12AB noong first quarter. Nandoon ako. Nandoon si Liam. Pero may tatlong pangalan na may naka-X. X as in expelled? Patay? Nawawala? "Sila ang nauna," sabi ni Liam. "Pero wala kang maririnig tungkol sa kanila. Wala sa bulletin. Walang investigation. Kasi hindi sila pinapaalala. Binubura sila. Mula sa lahat. Records, faculty, kaibigan, memorya ng classmates." "Pero bakit?" tanong ko. "At sino ang gumagawa nito?" Tinuro niya ang likod ng papel. May maliit na stamp.